Diyan. Ah. Oo.
Okay na, Gar.
Tahimik na sa Gar.
Yo, what's up mga ka-idol? Mamay Jasper Works nga pala, muling nagbabalik ito. May panibago na naman tayo ditong gagawin. Meron tayo ditong XRM 125 mga ka-idol. Ang problema nito ay umiingay na daw yung makina, kaya ang gagawin natin dito ay o-overhaul na po natin mga ka-idol. Kaya rin natin to i-overhaul mga ka-idol ay isasabay na rin po yung drain plug niya at gawa na lost thread na po mga ka-idol. So yan po yung mga gagawin natin. So bago nga pala natin to gawin mga ka-idol, kung bago pa lang kayo sa aking YouTube channel, please like and subscribe at huwag nyo na rin po kalimutan i-hit na notification bell para lagi kayong update sa mga video ko i-upload. So yun lang mga ka-idol, tara umpisa na natin to. Let's go! So umpisa na natin to mga kaidol, ibaba lang natin tong makina mga kaidol para pumabak na natin. Baklasin po natin lahat.
Laglag. Galing kay Ayi, galing sa ano.
Pang shock.
Oil, oil Lang dyan. Yan. Oo. Oy. Connecting rod na papalitan.
Ito po yung problema niya mga kaidol, kalog na po yung side bearing, dalawa po, at saka yung connecting rod, kaya po maingay na itong motor na to. Yan. So papagawa lang po natin yung sigunyal at lilinisan lang po natin lahat yan mga kaidol. Balikan ko kayo.
Ungot.
So ito na nga po mga kaidol at nalinis na nga po natin lahat. Ayan, nakapagpagawa na rin po tayo ng crankshaft. Ito, pagawa na po, napapalitan na po ng dalawang side bearing at saka connecting rod mga kaidol. Ayan, bago na po yan mga kaidol. Tapos pinabalas na rin po natin yan. Yan, ang gagawin po natin dyan ay isasalpak na po natin lahat yan. Yan, ayan po yung binili natin connecting rod, pinakabit po natin. Ang side bearing po na yan, ang brand po niyan ay Koyo. Ayan po ang brand. Tapos ito na yung mga gagamitin natin. May langis tayo dito. Ayan, RSA, tapos valve seal. Tapos ito naman yung overhauling gasket mga kaidol. Ayan na ikakabit natin. Ayan, kompleto na po yan. At tapos ito naman po mga kaidol yung pina build upan po natin, pinabalik po natin sa standard ito pong drain plug po mga kaidol. Kasi ito po ay dati oversize na at pinabalik po natin sa dati standard po ng thread niya mga kaidol. Yan, nasa standard na po yan, hindi pa nga lang po na nalilinis mga kaidol. Yan, lilinisin pa natin yan, gagamitan natin ng lihaya mga kaidol para mapalapat po natin yung drain plug mga kaidol. So babalikan ko po kayo mga kaidol pag ito ay napalapat ko na po. At para maisalpak na natin to lahat at mabuo na po natin mga kaidol. At ito na nga po mga kaidol, ayan, naliha ko na nga po at hindi ko naman naipakita sa inyo kung paano ko po niliha. So okay na po yan mga kaidol, pasok na po yung drain plug niyan at lapat na lapat na po. At bubuuin na po natin to, lagyan lang po natin ng mga langis yung mga bearing nito mga kaidol, kailangan natin basahin. Yan, ikabit na natin to lahat mga kaidol. Unahin natin yung gearing. At isunod na natin tong crankshaft mga kaidol. And then sunod natin, lagyan na natin to ng beta gray mga kaidol. Lagyan lang natin lahat.
At yan mga kaidol, naikabit na natin yung kabilang crankcase. So susunod naman natin mga kaidol ay kakabit na natin tong chain guide. So papalitan na nga pala natin to ng chain guide mga kaidol. Meron ako dito, hindi naman nagamit ito, bago pa to. At ibibigay ko na lang po mga kaidol dito sa tropa ko. Ayan, kabit na natin yung chain guide mga kaidol at timing chain. Ayan, isalpak na natin. And then sunod natin mga kaidol, itong kunya po mga kaidol. Wag na wag na po natin itong kakalimutan. Ayan, isalpak na natin yan. And then itong magneto mga kaidol, salpak na rin po natin ito. So yan, isalpak na po natin. Tornilyuhan na po natin mga kaidol. May washer po yan at tapos yan tornilyo. Higpitan po natin. Tapos paikutin natin mga kaidol. Yan, smooth po yung ikot niya mga kaidol. At ikabit na natin tong Bendix gear mga kaidol. Yan, ikabit lang natin. Yan, may bushing nga pala mga kaidol, pinaka-washer niya. Tapos kabit na natin tong side gasket and then yung crankcase. Kabit na po natin lahat mga kaidol.
Yan na.
Safe din. Patay ka naman na.
Ating push.
Lupit nito. Tulong ang tayong mga washer.
So ito naman po mga kaidol yung next natin, itong cylinder head. Papalapatin lang po natin yung mga barbula at para mapalitan na rin po natin itong valve seal mga kaidol. Yan, nahasain lang po natin yung barbula mga kaidol. Balikan ko po kayo pag nahasa ko na. At ito na nga po mga kaidol, napalitan ko na ng valve seal at napalapat ko na po yung mga valve. Isalpak na po natin itong cylinder head mga kaidol. Tanggalin lang natin ito mga kaidol, itong taklob ng pihitan ng tensioner. Yan, para po maikabit natin yung cam sprocket, kailangan natin luwagan dito yung tensioner. Ayan, isalpak na natin yung cam sprocket. Kailangan pag nagsasalpak na tayo nito mga kaidol ay kailangan naka-timing po yan. Ayan mga kaidol. Tapos yan, higpitan na natin itong cam sprocket pag nasa timing na po. So, pitpitin lang po natin, ikot-ikutin natin at hanapin po natin yung timing. Tapos i-tune up na po natin mga kaidol. Ayan, i-tune up lang po natin yung exhaust at saka itong intake. Tapos yun na nga po mga kaidol, na-tune up na natin. Kabit na natin itong mga tappet cap. Ayan, 8 mm lang po mga kaidol yung tornilyo niyan. Susunod na natin mga kaidol, pag nahigpitan natin to, ikabit na natin itong drain plug. Ayan, isalpak na po natin. Medyo tamang higpit lang po at gawa ng ito ibabagong thread po mga kaidol.
Ito, huwag mong higpitan ng sagad. Tapos pag magche-change oil ka, huwag masyadong mainit.
Yan.
Huwag mo baklasin na mainit. Papalamigin mo yan. Piting-pintig lang.
Tapos next natin, salinan na po natin ng langis para po may salpak na po natin to sa chassis niya.
So yan, naisali na po natin yung langis, takloban na po natin, kabit na natin itong tappet cap at isasalpak na po natin ito mga kaidol dito sa chassis niya. Ayan, sa XRM 125, isalpak na po natin. At ito na nga po mga kaidol, nakasalpak na nga po at testing na po natin paanda rin. Ayan, kung maririnig nyo naman po mga kaidol ay tumahimik na po yung makina. Ayan po, sobrang tahimik na po mga kaidol. So nawala na po yung kalantog niya at saka yung kalansing po. Ayan, balik na po sa dati. Ayan, kung mapapakinggan nyo naman po mga kaidol at makikita nyo naman po, napakalinis na po ng makina. Ang ganda po niya magminor mga kaidol. Nakakalkal pipe nga pala to mga kaidol. Ayan o, kalkal pipe po yan. Yung stock po kinalkal. Kaya po ganan po yung tunog.
Ganda pa ng minor, no?
So goods na po itong XRM 125 mga kaidol. Ito po yung drain plug niya dati yan, oversize. Binalik natin sa standard. Yan. Kaya po natin binalik sa standard kasi yung oversize daw po mga kaidol ay tumutulo pa rin. So hanggang dito na lang po mga kaidol. Kung nagustuhan niyo po itong video na. Bago po ang lahat, kung bago pa lang po kayo sa aking YouTube channel at saka FB page mga kaidol, paki-subscribe naman po at paki-hit naman po ng notification bell para lagi po kayong update mga kaidol. Pa-follow na rin po ako sa aking FB page. Yan, para po lagi kayong update sa mga video kong i-upload. So yun lang mga kaidol, maraming maraming salamat sa inyong lahat. God bless.